Meron na. Meron ano? Parang hinukay. Parang may something na. Uy. Hala. So, ito mga idol. Napansin niyo ba kasi sa dulo? In-off ko yung flashlight ko. Parang may puti, puti dito. Yung apak na. Kasi parang kasi naapakan ko yung kahoy. Tumutunog. Kasi hindi naman masyado nakita sila. Ah, napakadilim talaga. Ah, yun o. May pinatay mga idol. May pinatay. Baka ito na yung mga aswang. Uh! Takbo tayo. So yun mga idol. Ah! Uh! So ngayon, pauwi na sana ako. Pauwi na ako mga idol. Galing ako doon sa kubo. At nag-video lang ako. So ayan, sa lahat ng mga viewers po natin. Pauwi na ako ngayon. At may nakita ako kaya sinundan ko dito. May nakita ako dito mga idol. Hindi ko, hindi ko alam kung ito ba yung matanda o saka yung lalaki. Pero samahan niyo po ako. So bago po ang lahat, maraming maraming salamat po uh, sa pagsuporta po sa aking vlog. Medyo tumila na po yung ulan mga idol. Hindi, hindi kagaya nung kanina pa na ano, maulan. Pero ngayon okay na. So ito po yung karugtong ng video natin. Pauwi na po ako mga idol, galing po sa kubo. So may nakita kasi ako kaya sinundan ko. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako dito. Ayan yung flashlight natin. Kasi medyo madilim na po ng konti. Ayan, may dala tayong flashlight. Always ready. Tara. Ayan, medyo madilim-madilim na. Napakadelikado na. So, ayan, may nakita ako pero hindi ko sure kung ano nakita ko. Kaya ngayon, sinusundan ko dito. Parang kakaiba yung mukha niya mga idol. Parang kakaiba yung mukha niya.
Okay, okay lang na wala pang flashlight kasi na nakikita ko pa yung dinadaanan ko. Medyo nakakatakot nga lang. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. <clears throat> Nakita yung mga idol. Matanda. Ah! Nahati talaga yung, ang kanyang katawan. Bumalik talaga sa pagkamanananggal. Ah, pero ang kakaiba ay medyo naaagnas. Ang yung ano, naaagnas yung, yung kalahating katawan. Yung laman loob parang naaagnas na. Maamoy. Oh, Grabe yung daldal natin. Okay pa naman na walang flashlight. Oh, so ngayon mga idol, pauwi na tayo ha, pauwi. Medyo madilim na. Pero patuloy pa rin tayo. Nag-iisa pa rin ako. Oh, wala akong kasama. Baka isipin nyo may kasama ako dito. Solo, solo, solo tayo. Solo exploration tayo. Oh, madilim. Madilim na dito. So ayun mga idol. Oh. Ayan, pinagpapawisan tayo at hinihingal po kasi paakyat tayo ngayon dito. At pababa naman tayo para makauwi na tayo sa, sa baryo. So ngayon mga idol, hindi ko inaasahan na bumalik sa pagkamanananggal talaga yung matanda. Sayang yung pagod natin, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Pasensya na po. Medyo pinagpapawisan po ako mga idol. Wala po tong, walang halong biro po ito. Talagang totoo po talaga na pinagpapawisan po tayo. No, kahit uh, pagod at pinagpapawisan po, ay patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Para sa inyo to, tandaan nyo yan. Kaya pa-share ng video na to at pa-subscribe at huwag kalimutan i-click niyo ang notification bell para updated kayo sa lahat po ng mga video. Hello. Ano yun? Sino yan? May nakita ako sumilip. Sumilip eh.
Lord, tulungan niyo po ako. Delikado ito kasi ako lang po mag-isa pa uwi sa area na to at nakakatakot. Nasa taas pa tayo ng bundok mo. Ayun, hindi pa tayo nakababa. You know, patunay, nasa taas pa tayo ng bundok. Oh. May nakita akong sumilip dito. May nakita akong sumilip dito. Sino yan? Bakit ka sumilip at sumusunod sa akin? Magpakita ka. Ha? Magpakita ka. Kakaiba din ah. Ayan ah. Ang lawak. Saan ba tayo ngayon pupunta? Doon tayo. Ano yun? Ibon? Gabi na. Medyo nakakatakot na ng gabi na dito mga idol. Hindi ko na masyado makita yung ano, delikado. Uy. Yan. Delikado. Ala. Uy, si may tao. Uy. Ala, may tao mga idol. Ala, may pinatay. May tao dito. Nandyan siya. Hindi ko pinailaw yung flashlight. Baka makita ako. May tao dito. May tao. May tao. So yun mga idol. Parang may pinalo. Parang may biktima dito. Parang may pinatay sa area na to. Napakadelikado.
Manmanan natin. Manmanan natin dito mga idol. So yun mga idol. Hindi ko sila makikita ng mas... Hindi, hindi, hindi ko sila makita masyado. Kasi kapag ino ko yung flashlight, baka mahalata nila dito ako. Kaya nagtatago ako ngayon dito. Parang may pinaslang dito. Hindi kaya mga aswang to o mga manananggal. Hindi ko sila makita kasi medyo madilim na. Oh. Nandito sila. May pinatay yata dito mga idol. Naririnig nyo? Nag-uusap-usap sila, parang may biktima dito. Meron nga. Meron nga mga idol. Parang binitay. Parang may something na. Uy. Sino yan? Lo. Ano yan? Parang nagalit. Meron nga dito. Nandyan sila. Parang may, parang may pinatay dyan sa loob. Di kaya mga aswang yan. Delikado kapag makita tayo. Balik na tayo dito.
So yan mga idol. Parang napansin nila ako kasi sa ilaw. Kaya in-off ko yung flashlight pero parang narinig. Parang ano niya, na-detect nila na ano yung ano ko dito. Yung apak pa. Kasi parang kasi naapakan ko yung mga kahoy. Uh, tumutunog kaya na napansin ng ano. Pero hindi ko masyadong nakita sila. Ah, napakadilim talaga. Ah, you know. May pinatay mga idol. May pinatay. Baka biktima yan ng mga aswang. Delikado. Sabi ko na nga ba. Medyo nakakatakot. Nakakatakot. At may tao dito. Parang may pinatay. Alis na tayo dito.